Jake Ejercito nagbigay respeto pagdating ni Philmar sa lamay ni Nanay Jaclyn Jose. Bagay na gusto ng nakakarami kay Jake ang pagiging respectful. Si Jake na mismo ang umalis para hindi na maagaw ang atensyon ni Philmar sa burol ni Nanay Jaclyn at nagpaubaya na. Nagsalita na muna si Jake sa lamay bago ito tuluyang umalis. Panoorin at kung hindi pa nakasubscribe, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated. Nagbigay din ng ilang pahayag at eulogy si Jake Ejercito para sa kanyang mahal na Nanay Jaclyn. Hindi man sila nagkatuluyan ni Andi, but still, parte pa rin siya ng pamilya nila, lalong-lalo na si Ellie. Alam naman ni Jake na mahal siya ni Nanay Jaclyn, kaya naman hanggang sa huli ay masuklian man lang niya ito sa pamamagitan ng pagsisilbi niya sa mga huling sandaling ito. Hindi pa rin maiwasan ni Jake na malungkot sa nangyaring ito na biglaan nga. Ngayon ay wala nang magte-text sa kanyang Nanay Jaclyn. Madalas nga siyang i-text nito at sabihan ng, "Mahal kita anak, alam mo yan." Ibinahagi nga ni Jake ang ilan sa mga text sa kanya ni Nanay Jaclyn at ito ay talagang tinetreasure niya at hindi niya binubura. Sabi dito ni Nanay Jaclyn, "You are doing well, Mary Galing. Pinapanood ko, you are doing so well. Congrats, job well done." Isa pa nga sa ibinahagi ni Jake ang isa pang text ni Nanay Jaclyn. Sabi niya dito, "Jake, namimiss na kita na sobra, anak. Anak pa din ang turing ko sa'yo. Sorry sa I G, kailangan ko lang mamili. Mahal kita, alam mo yan." Sa eulogy ni Jake para kay Nanay Jaclyn, ibinahagi niya kung gaano rin niya kamahal si Nanay at nirerespeto. Sadya lang na ganito talaga ang kanilang kapalaran at ang sigurado nito ay sobrang mami-miss niya ng sobra itong si Nanay Jaclyn. Lalong-lalo na si Ellie na sa kanilang dalawa lumaki at pinagtulungan talaga nila kung paano mapapalaki ng maayos ang bata.
Kasunod nga nito ay nagsalita din si Andi at nagbahagi ng kanyang eulogy para kay Nanay Jaclyn. Sina Jake at Andi ang mahahalagang tao kay Nanay Jaclyn. Sumunod si Ellie na unang apo niya kaya labis ng pagmamahal ni Nanay Jaclyn sa bata. Sa pagkalipas ng mga araw ay nangako naman si Jake kay Nanay Jaclyn na pasasayahin niya ang kanyang anak gaya ng pagpapasaya ni Nanay Jaclyn dito dahil sa wala na nga at nalulungkot nga si Ellie ngayon.
For this, for what you've prepared um, in order to celebrate and commemorate my mo- my mom. And it's not, not new to me, not a surprise to me to hear more stories from people um, whom she worked with. Um, the more I learned that with her, with her life, it's not just about going to work, staying with the family, you know. It's every single bit of her life is always filled and showered with love. May it be for what she does or for the people that she is surrounded with. And again, um, several nights I've been saying this. Every night it warms my heart to know how much everybody loved my mother. It's been helping me so much to see that every single one of you, I know every single one of you because she tells me about all of you. It's so amazing for me to see how much you guys loved her so much. Thank you.
Nagpaalam na nga si Jake sa kanila ngayon dahil dumating na rin si Philmar para naman alalayan din si Andi. Ipinaubaya na ni Jake kay Philmar ang mga huling gabi at respeto din niya ito sa pamilya, pati na rin sa mga bata. Nakakahanga talaga ang ugali ni Jake, marunong rumespeto at talaga namang alam kung saan siya lulugar. Pag mga ganitong sitwasyon na, ay alam na niya kung saan na siya pupunta. Hindi na siya kailangan sabihan pa dahil alam niya kung saan siya lulugar. Samantala, nagbahagi din ng kanyang mensahe itong si Claudine Barretto kung gaano sila kaklose nitong si Nanay Jaclyn. Hindi talaga siya pumayag na hindi makapag-share ng mensahe para sa kanyang mahal na nanay na ngayon ay iniwanan na rin siya.
Blouse I got on Sale. I cried until my ears were hot, and I cried until my head was hurting so bad that I could hardly see the pile of soiled tissues lying on the floor at my feet. I want you to understand I had myself a really good cry yesterday. Yesterday, I cried for all the days that I was too busy, or too tired, or too mad to cry.
Ngayong wala na si Jake sa lamay ay si Philmar naman ang nag-take over ng mga responsibility. At siya na rin ang tumatanggap ng mga bisita at nakasuporta kay Andi kasama ang kanyang dalawang anak na si Lilo at Koa. Hinahayaan lang nila na maglaro ang mga bata doon dahil okay naman para masanay sa mga tao. Kitang-kita rin naman ang saya ni Andi nang dumating nga si Philmar, lalong-lalo na ang dalawa niyang anak dahil wala na siyang ibang iisipin dahil kasama na niya ang mga ito. Nung wala pa sila Philmar dito sa Manila ay nasa isip niya ang mga ito at hindi rin mapakali kahit na nalulungkot para sa pagkawala ng kanilang nanay Jaclyn. Kahit papaano ay panatag na rin ang isip ni Andi dahil nariyan lang sa, sa tabi niya ang kanyang mga anak, lalo-lalo na si Philmar na lagi nakasuporta sa kanya. Ganon din si Ellie na anak ni Jake Ejercito ay hindi rin umaalis sa tabi ng kanyang mami. Kaya naman hinahayaan lang din ito ni Jake na magkasama-sama at makumpleto ang kanilang pamilya. Ito ang mga litrato ni Nanay Jaclyn at Ellie noong ito ay maliit pa at talagang tinetreasure ito ni Jake at itinatago.